Mom! Bitawan mo ako!
No! No!
Mom!
No!
Stop this!
Anong gagawin mo?
Bitawan mo ako, Mom!
Magpapakamatay ka!
Mom! Bitawan mo ako!
Uunahan na kita!
Mom, what are you doing?
You are being so inconsiderate! Alam mo, naghihingalo na dun sa baba yung dad mo dahil nag-aagaw buhay na siya! Tapos ikaw, tatalon ka! Hindi niyo na ako inisip! Iiwan niyo ako! Iiwan niyo ako! What were you thinking?
Do you really think magpapakamatay ako?
Why were you here?
Mom, do you believe na hahayaan kong ganun-ganun na lang yung mangyayari sa buhay ko? Na isa akong talunan sa mata ng mga maraming tao? No! I was just standing there, alone! Because I want to breathe. I want to think.
Here, of all places, here!
Why not? This place is so perfect. Mag-isa ako at nakakapag-isip ako. At nakakahinga ako ng malalim. Galing sa mga mahal ko. Walang masasakit na salita galing sa inyo. Sa mga mahal ko sa buhay. Wala akong nadi-disappoint. Wala akong maling nagagawa. Na dapat ganito, dapat ganyan. Don't worry, Mom. Just like you, I'm so disappointed sa sarili ko. Puro na lang kahihiyan yung binibigay ko sa inyo, sakit sa ulo.
That's not true, Trixie. That's not true.
No, Mom. You said it kanina, di ba? Na hindi na ako yung anak na minahal mo.
I'm sorry, Trixie. I'm so sorry. Hindi ko lang, hindi ko lang kayang tanggapin yung, yung bagong ikaw. Hindi ko alam, hindi ko na matanggap yung mga nangyayari sa atin. Nahihirapan na rin ako. But it doesn't mean that I don't love you. I'm so sorry if I failed you as a mother. I am sorry, anak. Hindi magbabago yung pagtingin ko sa'yo. Kahit na i-disappoint mo pa ako, kahit na tumakbo ka pa nandun sa kalsada na hubot-hubad. I will not love you any less. Ay, mahal kita, anak.
Baka pwedeng ayaw niyo lang marinig yung boses ko. Baka nga ayaw niyo talaga sa boses ko eh. Pero sigurado po ako, mas ayaw niyo sa tapang ng apog ko. Pero sana po, pakinggan niyo ko. Sorry po. Sorry po kung umabot tayo dito. Sorry po na nasaktan natin yung isa't isa. Pero sana po, sana po lumaban pa rin kayo. Lumaban po kayo para kay Ma'am Patricia. Lumaban po kayo para kay Trixie. Lumaban po kayo para sa pamilya niyo. Kasi kailangan na kailangan po nila kayo ngayon eh. Ako, kailangan ko rin po kayo.